Mga karanasan ko sa royal family. Kasi ang, ang pananaw ko, ang prinsipyo ko, yung kasiraan nila, kasiraan ko rin. Kasi kapatid ko sila. Tinuring ko po silang kapatid. Uh, ganun ko po kamahal yung iglesia na sinampalatayanan ko pong tinuro po ni Brother Eli. Ngayon, uh, ma- ma- masakit po yung ginawa sa akin na character assassination, biruin mo. Sabi nga naman ng mga kapatid, nung panahon ni Brother Eli, merong ano, merong uh, investigasyon sa harap ng kapatirang ginagawa para mai-execute yung hustisya ng Diyos. Bakit ngayon walang ganun? Biro mo magtatanong ka lang, kapatid, totoo po ba yung kumakalat sa internet na uh, merong mga tindang alak sa mga tindahan ni Brother Eli sa Brazil? At totoo po ba din yung nightclub uh, na Area fifty-two sa Brazil? Madali lang po yung ano eh, madali lang po, um, sabi nga po nung mga kapatid na nakapunta, nakasaksi nung mga kumakalat na mga information na yun sa, sa internet. Bro, mas madali po para sa amin na tanggapin na umamin po si Brother Daniel na ano na nagkamali si Brother Eli uh, during his last days of his life. Mas madali po namin tatanggapin yon. Sumampalataya po kami na ito po ang totoong iglesia. Pero yung, the, yung fact na nagsisinungaling si Brother Daniel, na edited lang siya, A I lang siya, um, um, yung mga video, bro, napakaraming mga ano, mga uh, professional ano na mga mga I T na mga kapatid. Hindi mo mapapaniwala yung mga yan. So, anong, ano ang gusto ko pong ipunto? Ang sabi po ng Biblia sa one eight forty-four, kayo'y sa inyong amang diablo. Ang nais ng inyong ama, ang ibig ninyong gawin. Siya isang mamamatay tao buhat pa ng una. Pagka nagsasalita siya, nagsasalita siya ng saganang kanya sapagkat siya isang sinungaling at ama nito. Ang ama po ng mga sinungaling, ang demonyo.
Uh, hindi po po pwede na leader ka ng isang reliyon, you are advocate of ano kasinungalingan. Hindi po po pwedeng maging uh, advocate ng kasinungalingan ang isang leader ng reliyon na nagpapakilalang sa Diyos. Kaya marami pong mga kapatid, biruin mo, ma, uh, sabi ko, sina, kagaya po nung sinabi ko sa inyo nung mga nakakaraan, meron ako kasing nakitang kapatid na nag, ano, nag-react dun sa video ko at saka sa picture ko. Uh, sabi ko, oh, kilala ko to, ano to, matagal ng kapatid to. Chinat ko po siya, bro, wag po kayong magre-react sa mga ano ko kasi baka masuspindi po kayo, sabi kong ganyan. Sabi niya, wala naman po akong pakialam, <laughs> sabi niya ganyan. Kasi to be honest po, four months na po kaming dumadalo ng asawa ko, kapatid din po siya. Kasi po, marami na pong nagbago uh, magmula noong namatay si Brother Eli. Pinipilit pa po namin ano, pinipilit pa po namin na uh, makinig, pinipilit pa po namin na kumbinsihin ng sarili namin na ito pa rin ang totoong iglesia. Si Brother Daniel yung tunay na mangangaral na pinagkatiwalaan ng kapatid na Eli bago siya mamatay. Kaya lang po bro, alam niyo po, hindi po natin po pwedeng kumbinsihin yung sarili po natin sa kalokohan. Lalo na uh, sinanay po tayo ni Brad Eli sa aral ng Diyos na walang banto. Ang sabi po nung kapatid na nakausap ko. Ngayon po, kung gusto po nila akong suspindihin, kami suspindihin, wala na po kaming pakialam, sabing ganyan. Uh, na, naramdaman ko po yung ano, ganun din naman po ako, di po ba nung ano, nung sa mga earlier video ko regarding this matter na issue na to. Uh, hindi naman na ako natatakot na